Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas ug Mindanao. Good morning sa inyong tanan mga boss. Good morning, good morning. Maayong maayong buntag sa inyong tanan. Nakapamahaw na ba ang tanan, mga boss? Kumusta mo sa inyong adlaw karong August six, twenty twenty-four? Magsugod na pud tag hatag og mga hot kombinasyon karong adlaw mga boss. Sabay lang ninyo, sa maganahan lang mo sabay. Sabay lang mo sa atoang mga hot kombinasyon karong adlaw. O before ta mag-start mga boss, palihog ko og like sa atoang video and then paki-subscribe na pod kung wala ka pa ka-subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Paki-subscribe na mga boss. Og sa mga nag- nag-subscribe og nag-like and then sa araw-araw na nanonood ng mga video, thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga boss. Okay? Ah, mga boss, mag-recap ta sa atoang result gahapon. Sa two P M ang result mga boss ay zero seven five, no? Nag-three atong pasakay. Congrats sa inyo sa nakag three. And then sa five P M naman, four, uh, seven four zero. Uh, congrats gahapon sa nakag three sa atong pasakay mga boss, no? Gahapon. And then sa ating nine P M draw naman po ay eight two seven. So pasok dito ang ating, uh, seventy-eight mga boss, no? Ating seventy-eight pasok dyan, no? Okay, ang pasakay natin kahapon kay nag-gate three o nag-gate two na kahapon mga boss, ha? Ha, mga boss, zero seven five yan at saka seven four zero. Muna atong pasakay gahapon mga boss, nag-gate three na siya mga boss gahapon, okay? Sa mga naka-gate three ana, so always na akong ginaingon sa inyo ha, na pag gate three o gate two, gate two mo sa tuang pasakay. Okay na lang po tayo hatag karon mga pasakay mga boss, pag gate two o gate three gihapon mo mga boss ha, sa atong pasakay na ihatag karong adlaw. Okay mga boss, magsugod na ta og hatag kay na ako'y lakaw mga boss. Ako na ihatag dayon. Sugdan na nato ha, di na nato langanon nato ang mga kombinasyon. Paminaw na mo dira mga boss. Maayong maayong buntag dahil sa inyong tanan mga boss, no? Luzon, Visayas ug Mindanao, kung saan man kay sulok ng mundo ngayon. Maayong buntag sa inyong tanan, pag-amping mo kanunay. Okay? And then, ato ang sugdan na ang ato ang kombinasyon karong adlaw mga boss. Magsugod una ta sa eskalera, syempre mga boss, no? Eskalera. Ang ato eskalera karong adlaw mga boss ay inyo kumpiyansahin ha. Ay mo kumpiyansa sa eskalera. Ay, masa may. Ang ato eskalera karong adlaw mga boss ay mo kumpiyansa ha. Akong giingon sa inyo ha, kay wa ka iska gahapon mga boss. Ibalik gyapon ni nako yung atong eskalera karon.
Okay? Atong eskalera karon kay mo ni mga boss ha. Pagpili lang mo dire mga boss ha, ay inyo hutda og patad atong eskalera ha. Okay, mga boss, sabot lang ta ay inyo hutdag patad atong eskalera tanan ha. Pagpili lang mo sa atong eskalera ha. Pagpili lang mo dire og usa ka buok mga boss, okay? Pag target og rumble mo ana mga boss. Ha? Pag target og rumble mo ana mga boss. Ang base eskare, eskalera karon mga boss kay Kre ha? Basig ganahan mo mo sabayan mga boss. Sabay lang ninyo ha. nine one zero and then seven eight six. Yan mga boss ang base eskalera ko ngayon. Ha, at, at saka itong uh, two one three. Yan mga boss, itong tatlong to. Okay? Pag target o rumble mana mga boss. Ha? Pero katong una-una mga boss ay inyo kumpiyansa ibud ha kay mga hot niya itong eskalera mga boss. Okay? And then next natin mga boss, o ganahan din magtrayo mga boss ha, magtrayo mo magtrayo mo karon ha kini nahato ko ihatag trayo mga boss. Ato ang trayo. Trayo nato kay eight eight yan, eight eight tapos one one mga boss og nine nine. Muna atong trayo mga boss ha. Atong trayo. Sa ganahan lang ha, sa mga ganahan lang mo sabay sa atong mga kombinasyon, sabay, sabay lang mo mga boss, sa mga ganahan lang mo sabay ha. Okay mga boss, ang ato ang pasakay. Nya napunta sa atong pasakay no. Ah, always gid ko naga-remind sa inyo ani mga boss ha, sa ato ang pasakay. Ingon ko sa inyo ha nga pag gate three o gate two mo ani atong pasakay mga boss, okay? Ah, three one two four five seven. Ah, wait. Wala pala itong seven mga boss. six pala ito mga boss. six nine. Okay? Muna ito mga pasakay mga boss ha, karong adlaw. Ulitin ko nga. three one two, di parang hindi kasi kita mga boss eh. four five six nine. Yan mga boss ang ating pasakay ngayong araw. Ha? Ito mga pasakay natin ngayong araw. one two three four five six seven. Ang mga boss, pag gitri mo ating diri sa ato ang pasakay mga boss, ay magkalimot o pag gitri sa ato ang pasakay. Na diri atong eskalera mga boss na three one two four six five and then okay, nandiyan na atong eskalera mga boss na three four five. Okay, andiyan po ang three two four na eskalera. Okay mga boss, naadira mga eskale-, mga eskalera nato ha. Respeta rin yung mga boss sa atong eskalera karong adlaw kay delikado mga boss ha. Og naa po diri ang three one nine, two one nine. Yan. Nandyan mga boss ha. Pag gitri mo ana mga boss ato ang mga pasakay karong adlaw. two four five. Yan. Andyan mga boss ha. Napoy M C A nga ra mga boss. Basig ganahan mo mag M C A. Okay mga boss, pag pick mo mga boss ha, mo kalimot pag gitri o gito, gito sa atuang pasakay mga boss. Ha? Okay. Uh, ato ang pa-sure karon mga boss karong adlaw. Mo ni atong pa-sure karong adlaw. Hmm? Ay mo kumpiyansa sa atong pa-sure. one three six mga boss versus six eight one. Okay? Pag target o rumble mo ani mga boss. Ha? And then atong pamusting karong adlaw mga boss, pag git two o git three mo ani atong pamusting mga boss ha. six Ako nang gidali-dali mga boss kay lakaw na ako lakaw. seven eight maghatod pa ko sa akong anak sa school. Ah, six seven eight one five. Pag gito, pag gito o git three mo diri sa atong pasakay mga boss kay pwede gini maggito o git three karong adlaw. Muna mga boss ha. Ha? Naa po eskalera nga rin mga boss ha, ang seven, ah, six seven nine kaniyo. Na naa po ra eskalera mga boss ha. Pag gito o git three mo ana mga boss. Okay? And then naa po ang seven eight five. Yan, nine seven eight five. Nandiyan po mga boss ha. Naa po M C A mga boss. Ay mo kalimot. Mga boss ha, na M C A ha, nadra ang six one eight. Okay? Pag git three o git two mo sa pamusti mga boss, basig mag git two o git three sa ato ang pamusti mga boss, okay? Ha? M C A mga boss, basig ganahan mo og M C A. Muna ating M C A ha. three eight seven, three two seven og five six one mga boss. Respetarin ninyo mga boss sa atong, atong M C A ha. Target og rumble, okay? Sa mga ganahan lang ha, respetarin lang ninyo mga boss ang atong M C A. Okay mga boss, ah, uh, diri unta sa depensa mga boss ha. Depensa natong karong adlaw ha. Depensa, okay? Defense ni mga boss ha, defense, depensa. Ang tarungon be. Yan, depensa ni mga boss ha. Sa para mag di makita ag ayos. Yan. Ato aning depensa mga boss ha, karong adlaw ha. Ato nang depensa mga boss, okay? six two zero and then four five two and then five eight two. Okay mga boss, pasensya na mo mga boss ha, kay nagbadali na ako kay ano nang oras. Ah, yan mga boss, respetarin na ninyo mga boss atong depensa karong adlaw ha. Og five three eight and then one nine five.
Yan, one nine five mga boss ang atong depensa. one nine five. Pag target og rumble mo ani mga boss ha, pag target og rumble. Yan mga boss, ay mo kumpiyansa ana. Muna atong depensa. Pagpili lang mga boss ha, inyong tagpatad mga boss ha. Pili lang ninyo mga boss ang duol sa inyong dughan. Kanang duol lang gid sa inyong dughan mga boss. Pero kung namin mga tinaguan dira sa inyong hangkaban ng mga kombinasyon, moray sigurado ang mga boss. Okay? Ha? Okay mga boss, ang ato ang uh, ato ang best uh, guide mga boss kini mga boss ha. Ato ang best uh, okay, ato ang mga best combi mga boss. Sa man kabati ba na akong sulat eh. Pasensya na mo mga boss ha. Okay, all draws sa mga mga boss ha, atong kombinasyon. Based all draws ni mga boss ha. All. Okay? All draws ni mga boss. Okay. Sa man ni? All draws. Yan, kamo na lang sabot mga boss. Okay? Ah, uh, pag target og rumble mo ani mga boss ha. This is, uh, respetar ninyo mga boss ato ang muna ato ang best mga boss ha. Kini. Og lubagon kani mga boss kay mahimo ning three two five. Okay mga boss, pag target og rumble mo ana. Ha? Og lubagon na mo na mga boss ha. And then ang next kay two five zero. Okay, two five zero mga boss. Ang shadow ani mga boss nigawas na. Pero pwede mo pwede ninyo pwede mo depensa ani mga boss ha. Ha, muna ato ang kwan pag target og rumble mo ana mga boss, okay? And then ang next mga boss kay five eight zero. five eight zero og lubago na mga boss kay mahimo ng zero three five, okay? Pag target og rumble mo ana mga boss, okay? Muna ato mga best all draw mga boss ha. Pili lang ninyo mga boss ha, sa inyong dughan. Og naamoy tinaguan dira sa inyo ha. Moray sigurado ang mga boss ha, okay? Ang shadow niya mga boss kay zero three two, okay? Respetare mga boss, target og rumble, okay? Muna ato mga best mga boss ha. Ako na lang gi butngan og mga optional mga boss kay aron na amoy makita ang option ha. Okay mga boss, ang ato ang pang tulo ay pang panglima, panglima dai pang panglima na atong best kombinasyon kay five six eight mga boss ha. five six eight versus zero one three, okay? Pag target og rumble mo ani mga boss, ay mo kumpiyansa. And then natay extra mga boss ha, natay extra. Ato ang extra, basta ganahan mo sa atong extra, kini mga boss ang atong extra. Ay mo kumpiyansa po na sa atong extra mga boss ha. Kay mga hot po ni ang ato ang kuan mga boss ha. Piliin ninyo mga boss ha, pag gate three o gate two mo sa ato ang pasakay mga boss. Ha, remind na po na ako sa inyo balik mga boss ha, ang ato ang pasakay pag gate two o gate three mo dito mga boss, okay?
Pag gito og git mo dito sa atong pasakay mga boss, always ko nag-remind sa inyo ha. Ha? Mag-target og rumble mo ani mga boss. Okay? Muna mga boss. Lima ni kabuok mga boss. Pili lang ha, ang nandul sa inyong dughan mga boss. Okay? Ayaw nyo kutagpatad ni. Yan mga boss. Target og rumble mo ana mga boss. Okay? So mga boss, diri lang natapos. Ay, last to pala mga boss. Sorry, sorry, sorry. Muntik ko na makalimutan ang last to nato. Okay, ang atong last to mga boss kay kini. Matay, hapit na malimti ang last to. Importante ra ba niya atong last to mga boss? Saan man kabati man ako sinulatan? Last to pair. Okay? Mga boss, kung namin pamares alin sa atong last to pair karong adlaw, parisin ninyo mga boss, ha? six zero zero six. Tapos five eight eight five. And then seven six six seven. Okay mga boss, kani mga boss, parisin ninyo ato ang last two pair karong adlaw mga boss. Akong pamares diri mga boss kay six one zero. And then dito mga boss, ang pamares na ako diri kay five eight nine. And then dito mga boss kay seven six seven six, uh, wait lang, seven six five mga boss. Ay, seven six five, hindi. seven six three. seven six three mga boss akong pamares. Okay, parisin na niyo mga boss ha, mo kumpiyansa sa ato ang last two pair mga boss ha. The next three nine nine three. And then nine one, uh, one, uh, nine one one nine pala to. Mali. one nine. Tapos six eight eight six yan. Ang pamares ani mga boss dire kay kini. Ah, dito ay three seven nine, and then dito naman ay, uh, nine one four. Tapos dito naman mga boss ay six six eight six eight four. Yan mga boss, six eight four. Ako ang pamares ana mga boss. Okay na kung may tinaguan ra mga boss na mga kombinasyon mo ray siguro doon mga boss ha, ang iyong mga tinam-, tinaguan na kombinasyon. Okay, sa mga ganahan mo sabay sa mga kombinasyon mga boss, sabay lang yung mga boss. Okay mga boss, kini ha, kung naa may pamares ani mga boss, bunalin ninyo target o rumble mga boss. Okay? nine one. Okay mga boss, uh, dire lang ko to bato ang guide para karong adlaw sa August six, twenty twenty-four. Palihog, bago, bago ko mo-exit mga boss, palihog og subscribe sa atong YouTube channel. Kung wala ka pa sa, uh, subscribe, and then paki-like na rin mga boss para and then paki-hit po ng notification mga bo-, bell dyan sa baba mga boss para araw-araw po kayo ma-notify sa araw-araw ko ina-upload mga video. Araw-araw po ako nag-upload ng mga video mga boss sa mga hindi po nakakaalam. Ha? Everyday po ako nag-upload ng mga video. Okay mga boss, dire lang ko to bato ang guide karong adlaw.
Uh, daghan daghan salamat sa mga naglantaw o nag-like o nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po sa inyo mga boss. Okay mga boss, good luck and God bless sa inyong lahat. Hope na manalo ta, manalo mo karon adlaw. Okay mga boss, exit na ko. Bye bye, good luck and God bless po sa inyo lahat. Good luck po.